So hello guys, nandito tayo ngayon sa taniman ng sitaw. Ito yung sitaw. Namumulaklak na, may bunga na yung iba. Daming damo, napabayaan kasi to. Pero maganda naman yung tubo niya. Na didiligan naman, nare-reimburse. Ito yung ibang sitaw. And then nagtanim sila ng mais doon. Pang binhi, hindi pang harvest, hindi pang kain, pang binhi yan. Kasi ito yung mga mani. Yan. Yan. So ngayon nandito naman tayo sa taniman ng sili. Siling panigang. Ayan. Namumulaklak na rin. Yung iba may bunga na kaso hinarvest kahapon. Ito yung bunga niya, oh. Ayan. Then on the other side, kamatis. Puntahan natin yung kamatis. Ayan yung kamatis. May bunga na rin. Yan, malapit na mahinog. Pogi. Medyo basa pa yung lupa kasi kakapatubig lang.
Medyo basa pa yung tubig kasi Kakapalupa lang.
Oo. Kakapalupa lang.
Ayun, ako daw yung
Ayan. And dun yung ano, pond. Fish pond. Dito naman kumukuha ng pampatubig sa balon. So, ayun lang guys. Next time dadalhin ko kayo dun sa Sibuyasan. Bye bye.